na ano siya. Boss. Ha, mang kapadulong? Masol. Ha? Yung masol. Ano ang pagkasabi? siya. Sa? Ikan ka na masol? Oo. Oh. Ang kakuha na ka? Oo pa. Oo pa ka kakuha? Oo. Hmm. Ano siya, hindi ka ka... Na, barok? Hindi. Ano siya, inborn niyo mo? dani pagbata. Ah, ginaan pagkabata. Ano siya, may mong panginabuhi di ay? Masol masol ah. Ah, mamasol diris. Dakong Kwan? Agusan. Ha, man nila lapos ni kalsada ni? Dito pa doon sa minteryo. Ah, pa doon min mm. yung minteryo? Hmm. Sa pedali ha, na ako yung pangunta Huwag kayo kuha? Wala. Na kayo pamilya? Wala. Huwag po kayo pamilya? Wala. Kaya alay, sorry, adri na tayo. Kaya, mga mang, uwa. Mangitag saging, araw man, madungag. Ah, mangitag saging, para na madungag? Oo. Oh. Maray mong panginabuhi? Hmm. Wa sudan paniapon. Kay mo kay kuha. Wala. Usa ra? Oh, pamaligya bugas. Ay, bugas. Mm. Oh, Salamat. Salamat. Oi, problema. Ha? Problem, ha? Hmm. ha? Kapalit bugas og sudan. Makapalit ta ka bugas og sudan? Oh. Usa ni Sa tungaw, no? Tungaw. Kisa yung taxi mo pagkaon? Ay, Pag na yung mga tagog luto silingan. Tawang oh. po. Dito is magbikig. Grabe kainit. Okay. Tatlogiya pa na yung kwan. Say, matag yung sol baka. Say, mauwa na po kung mga ito. Sila ngatag. Kaya sige hatay mo. Kung sa'yo trabaho po si mga Ikson po? Nagpamid ako. Ang nagpamid sa? Inadlaw na sa skin. Ah, inadlaw na gaya po po? Oo. Ano yung manikampo tuwag mo mas ol para makakuha ko para makapayat po bugas. Para makapalit palit po kag bugas no. Hmm. Pero na kay balay. Na ipayag kamay. Ah, na payag-payag ra. Kuwa hmm. ka ni agi ka minyon? pero karon na kay bugas dito sa inyo. Wala. Kuwa po kay bugas? Wala man diyan, wala ganti. Ang bagong bugas estudya. Para makapalit palit og bugas ug sudan no. Oh, sige ya. Pag-asa na mo padulong. Sir, may bread sa ra me. Salamat po. Ha? Huh? Salamat po ng inyo kong labyan. O oh, sige, may problema. Ang dungagi na. Magpalit okay. po bugas ha. Oh. Kaya manguli oh, nami. O oh, salamat. May... Salamat. Inyo. Oh, may problema. Ano oras tawag pa salamat oh. ha? O. Oh, salamat din ang kaya magkapalit ng rinig si sige, salamat sa ginukula. Okay. Na mga, mga oh. Lumig, una. O. Oh. sige, salamat. O. Oh. Ang gagmay kayo ngayon ng stay ilo.